Karumal-dumal ang sinapit na kamatayan ng isang ama matapos siyang brutal na patayin ng sarili niyang anak pasado alas 6 ng umaga, Enero 19, Linggo, sa Purok 1A, Gapas, Barangay Madaum, Tagum City sa Davao del Norte. Sa mga larawan at video na kuha ng Brigada News Team mula sa mismong lugar ng krimen, makikita ang biktimang si Loloy Barles na nakahandusay at naliligo sa sariling dugo at wala ng ulo matapos tagain at pugutan ng kanyang anak na si Barlono Barles na parehong residente ng naturang lugar. Ayon sa ulat ng Tagum City Police Station, unang tinaga ng sospek ang ama bago tuluyang pinutol ang ulo nito. Hindi umano gawa ng normal na pag-iisip ang naturang krimen dahil pagkatapos pugutan ng ulo, kinuha rin ng sospek ang mga laman loob nito. Sa pagsiyasat ng otoridad sa lugar, makikita ang puso ng biktima na isinabit pa sa isang puno habang narecover din ang iba pang organ malapit sa crime scene. Sa pagsusuri ng mga pulis sa crime scene, narecover nila ang mga kasangkapan sa krimen tulad ng karit, itak at martilyo. Hawak na ngayon ng Tagum PNP ang suspect matapos siyang agad madakip. Wala naman sa sarili ang suspect nang ito'y kapanayamin ng team at tanging sambit nito ay hindi niya batid ang ginawang pagpatay sa kanyang ama at may naririnig umano siyang bumubulong. Patuloy naman ang malalimang investigasyon ng mga otoridad upang alamin ang sanhi ng krimen, kabilang na ang posibilidad na may diferensya sa pag-iisip ang naturang suspect. In the heart of changing lives, ito si Joefel Candado ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.